Isinusuka ng Senado ang PeoplesInitiative na sinusulong naman ng ilang mambabatas sa Kamara. Kung magpapatuloy ang tensyon ng dalawang kapulungan, baka raw mauwi ito sa isang constitutional crisis. At ang kawawa rito ay ang taong bayan. Nasa frontline ng balitang yan si Maeanne Los Baños.
Malinaw raw na gustong lusawin ng PeoplesInitiative ang boses ng Senado kaugnay sa charter change o pag-amyenda sa saligang batas. Yan ang tingin ni Senator Sherwin Gatchalian. Sa PeoplesInitiative, isinusulong ang magkasamang pagboto ng Kamara at Senado. Kung ipipilit yan, lalamunin ng mahigit tatlong daang kongresista ang boto ng dalawampu't apat na senador. Kapag nawala ng boses ang Senado, mawawalan din ng check and balance. Importante yan para hindi hawak ng iisang kapulungan lang ang kapangyarihang magdesisyon. Lalo't balot pa naman ang kontrobersya ang PeoplesInitiative na kesyo binabayaran daw ang boto o hindi kaya iniipit ang ayuda kapalit ng pirma.
Dismayado kami sa PeoplesInitiative dahil makikita natin doon by voting jointly, tinanggal mo yung check and balance system ng ating konstitusyon. Hindi na nga ito PeoplesInitiative, eh, Peso Initiative na ito. Dapat ang taong bayan ang nagbibigay ng proposal para sa ikabubuti ng ating bansa. Hindi yung pera ang nagbibigay ng proposal para bumuti ang buhay ng ibang tao.
Huwag niyo kaming saksakin sa likod na magpag gawin ninyong uh, gagawin ninyong amendment yung voting jointly. Di ba? Oh, wrong move kayo eh. Nung una yung pasok yung uh, amendment ninyo is uh, kakapunin niyo kaagad ang Senado. That's a very agitating move.
Kapag nadomina ng Kamara ang Kongreso at naitsapwera ang boto ng Senado, kahit pa sabing economic provision lang ng konstitusyon ang babaguhin, kung biglang magbago ang ihip ng hangin at galawin na rin ang political provisions gaya ng pag-extend ng termino at pagpapaliban ng eleksyon, mawawala ng kontrol dyan ang mga senador. Kaya pakiusap ni Senator Ronald De La Rosa kay House Speaker Martin Romualdez,
Tanggalin lang niyo yung uh, voting jointly. Okay na kami. Mag-usap tayo kung anong gusto ninyong mga amendments. Usapan natin. Huwag lang niyo kaming i-castrate.
Sina Senator J V Ejercito at Senator Gatchalian naman, nangangambang mauwi sa political o constitutional crisis ang tensyon ng Senado at Kamara. Hindi raw yan makabubuti sa taong bayan.
Pag nagbangayan ang mababang kapulungan at ang Senado, no, magkakaroon tayo ng political crisis. Walang batas ang ma-approve. Baka yung budget hindi rin ma-approve. Maraming serbisyo ang masasakripisyo.
Tingin pa ni Gatchalian, dapat patuloy na mag-usap ang mga lider ng Senado at Kamara. Higit sa lahat, dapat mamagitan daw si Pangulong Bongbong Marcos sa issue. Kabilang sa mga aksyong gagawin ng Senado ay pagpapaimbestiga sa di umano'y suhulan sa pagpapirma sa PeoplesInitiative at kasama raw sa mga ipapatawag ang mga grupong nangunguna sa pagpapirma. Kailangan daw kasi silang tanungin kung sino ang nagpopondo sa kanilang kampanya para sa PeoplesInitiative. Maging si Senator De La Rosa, hinamon ang mga may pakana ng pirmahan.
Magpakalalaki tayo. Kung kayong nasa likuran yan, Sabihin niyo totoo. Do not fool the Filipino people. To everyone, kung sino mang nasa likuran ng uh, Chacha, aminin niyo kung sino kayo.
Nauna nang sinabi ni De La Rosa na si Speaker Romualdez ang nasa likod ng pagpapirma base raw sa mga impormasyong nakuha niya. Pero itinanggi naman ito ng House Speaker. Ayon naman kay Senator Koko Pimentel, kung ayaw itigil ang PeoplesInitiative, pwede namang maghain ng reklamo laban sa COMELEC para questionin kung bakit sila tumatanggap ng mga lagda. Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.